Yan, may re-repair tayo. Issue nito is okay naman yung motor, pero pagpag siya kung umikot, pagpag. Bakit kamo bakit nagiging pagpag? Una, i-check nyo to. Ayan o. Ayan. Ayan o. Kita nyo? Magalaw. Yan ang unang issue niyan kadalasan. Tapos, sunod, ito. Yan, yung butas na yan. Pag maluwag na yung butas na yan, pagpag din yan. Ang ikot, balag, ano, maganon, ha, mapalag. Napapalitan naman yan eh. Medyo, kaya mas maganda kung may itinatabi kayong mga pyesa nito. Kahit sira na clipan, itabi nyo lang dahil mapapakinabangan nyo sa huli paggagamit nyo. Ito, napapalitan yan. Ang ginagawa ko yun, wala kang ma-orderan yan, guys. Kinakawi ko lang sa mga ano, ayos na clipan. Kinakawi ko lang siya. Yan. Ito, okay pa naman to. Hindi pa gaano maluwag yan. Ito ang pinaka-issue niyan. Oh, mapalag, magalaw. Hindi na ano to guys ha, hindi na re-remedyohan to. Palit na yan. Ngayon may pamalit tayo dyan. Ito, sakto kulay green din. Yan ang kagandahan pag may tinatabi kang pyesa. Kasi kahit mapapakinabangan pa. Gaya nito, ayos ang motor. Ang issue niya is ito lang. Ito, tignan nyo. Yan, walang alog yan oh. Oo. Walang alog. Ito, tapos isasalpak natin to dito. Bago natin isara, testing muna natin, plug in muna natin. Plug in ko ha. On. Oh, ayan oh. Vibrate lang siya pero ayaw niyang umikot. Ang kadalasang ginagawa ko dyan, kasi maraming di nakakalam din yan eh. Yung magnet na ito, yung magnet na ito, itatransfer mo rito. Ha? Kasi dito yan ano eh, dito siya compatible eh, sa luma eh. Ha? Diyan yung ano, compatible dun sa motor. Kalasin mo to, lipat mo rito. Ito, tanggalin mo na to. Sikwatin mo lang, naka-rugby lang yan. Sikwatin mo paikot. Gamit ka lang ng kutsilyo. Yan guys, siguraduhin nyo na sikwatin nyo to ng kutsilyo paikot. Ha? Ito. Kaya maglala dahil makunat tong magnet na to. Di basta-basta nababasag. Pero ingat pa rin. That's screw. Ayan o. Ngayon, gawin nyo, gumamit kayo ng ganito, manipis na screw. Tapos, dukutin nyo rito. Ayan o. Sundutin nyo pataas. Paikot. Lalabas yan.
Ayan o. Lalabas na. Ayan na. Huwag nyo kakalimutan, yung magnet na to is may ano, may korte yan, ayan, may korte. Ito yung ano na nasa baba. Ito sa ibabaw. Ayan o. May korte. Tapos ito, kalasin din natin. Ganun din, same procedure lang. Sikwatin mo rito ng kutsilyo, paikot. Ayan, tanggal na. Ito yung ano natin, papalit. Yung galing dito. Kasi dito, itong magnet na to, compatible siya rito. Kung pag binalik nyo, kung masikip naman, kahit hindi nyo na applyan ng ano yan, rugby. Kung masikip naman, kahit hindi nyo applyan yan, okay lang. Sikip naman siya. Ngayon, tatry muna natin bago natin isara. Yan. Plug in na yan. Diba? Ikot agad. Pag binalik nyo to guys, sure ball nyo na lagyan nyo ng langis dito, ha? Patakan nyo ng langis, pati itong pinaka shafting niya. Yan. Tapos mainam kung meron kayong maliit na long nose. Kasi masikip yung makitid yung butas na pagsusuotan natin ito. Ayan. Kitid. Ayan, assemble na natin. Lain mo lang tong wire. Tapos tapat mo lang doon. Yan o. May abang naman yan dito. Maglalagyan ng screw. Ano lang oh. Simpitan. Tara, testing. Plug in. So, ha? Diba? Kasi kung ito rin ang ikakabit mo na magnet galing dyan, hindi siya compatible. Uugong lang, di ikot. Kaya kailangan yung stock niya na galing dyan. Yung kunin mong magnet. Ha? Kung masikip naman yung magnet pag pinasok, huwag mo nang lagyan ng pandikit. Okay na yan. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you for watching.
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na.